Start natin with, of course, the one and only, only Miss Judy Ann Santos. So, Miss Juday, kamusta ka naman? How has it been being the longest endorser of Maggi? At ngayon, you're officially back with us, di ba? After quite some time.
Nakakatuwa, di ba? <laughs> Yung kat kasi, yung pwedeng kap, kat, kapalit dun o katabi ng salitang longest, pinakamatanda eh, di ba?
Hindi naman namin sinama.
Tang- tanggap ko naman
Hindi naman namin sinama.
Parang hindi naman bumata.
at, ha, at proud na proud ako.
Oo, tingnan mo. Nakikita mo ba yung sarili mo dyan?
First ad ni Judy Ann.
First ad.
I am a Maggi ambassador since uh, I got engaged. And now that I have a family, I'm proud to say and happy to say that I am with my Maggi family for almost two decades now. So it is something that I am talaga super grateful for kasi talagang andyan ang Maggi literally from the very beginning of, of my life bago ako nagkaroon ng pamilya.
Wow.
Nagtiwala agad sila sa akin at hindi nila ako iniwan. Walang iwanan dito sa Maggi. So, to my Maggi family, I am forever grateful to all of you. Kumbaga, marami akong nakita mga bagong mukha na nawala, na bumalik, nawala uli, bumalik. Ako pa rin yun nandito. Thank you po. <laughs>
Parang may gusto sabihin si Melai, natigil niyo na siya kanina.
Sige, sige, tuloy mo.
Tuloy mo yan.
Ang walang <laughs> Di, totoo talaga yung sinabi ni Ma'am Juday ba na about loyalty ng Maggi talaga. Kasi nung sinabi ko rin na kanang naging newest ko anak ko ng Maggi, sabi nung isang boss ko din sa talk show ko ba, sabi niya, alam mo ba ang Maggi? Grabe yan sila. Loyal talaga yan sila sa mga endorsement nila. At hindi basta-basta ang mga endorsement nila. Kaya hindi ko alam, ano bang nakain ng Maggi? Bakit talaga ako ang kanilang kinuha? Kaya talagang grabe talaga ang loyalty ninyo, Maggi family.
Ayan.
Ba't ako sumali sa usapan ito?
Appear tayo dyan, Melai. Appear tayo dyan.
Oo.
Appear tayo.
So, so Juday, parang safe to say, no, Maggi was with you throughout your cooking journey, no?
Yes, yes.
When you, since when you started.
Naniwala. I think Maggi is the first, hindi, hindi I think, Maggi is the first product who actually believed in me that I can cook. Ah, uh, syempre, pag artista ka, tapos nag-culinary ka, ang unang-unang marinig mo talaga agad, ah, kaya nag-culinary kasi may pera, nag-artista. Marami. Hi- Iba, yung Maggi naniwala sila sa pinanggalingan ko na I wanted to learn to cook because it was my passion, and at the same time, I wanted to be an example to Johan at the time na hindi ako nakapag-college, but I wanted to prove to my daughter na may natapos ako na gusto kong kurso. So, ayun ngayon yung pinanghahawakang inspirasyon ng dalaga namin na Okay.
Ang ganda.
My mom did this because it's her passion. So, she's also doing a course, uh, get-, getting a course now na passion din niya. So, I think, um, I took the right path by, you know, pursuing my dreams, not actually becoming a, a chef, but being an inspiration to Johan, to my daughter.
Grabe.
Thank you. So, ang dami na nating pinag...
Grabe.
Natin! <laughs> Ang dami na nating pinagdaanan ni Movies.
<laughs> Oo.
Anong next?
Marami. Napakarami. Yung akala mo, akala mo nagawa na lang lahat ng Maggi, you'll be surprised because there's so much exciting times ahead. We're taking it to actually to a new level with Cook with Magic. Hindi na lang to mga T V commercials. Meron pa rin naman mga T V commercials, hindi naman talaga siya mawawala. Pero meron na tayong cooking show and napaka-perfect for today's young cooks who want to learn and have fun in the kitchen and expect more magical recipes and fun cooking tips with Maggi.
Yes, yes. Tama yan. Abangan niyo yan, guys. Uh, of course, first episode, later makikita niyo kasama natin, no less than Miss Judy Ann Santos, di ba? Hindi talaga, ano, kung ano yung nakita niyo a few years ago, kitang-kita pa rin, di ba? Walang nagbago.
Parang wala namang nagbago masyado.
Walang nagbago, di ba? So, ako actually may question ako kay Miss Judy Ann din. Um, marami kang niluluto, di ba? For your kids, for yourself even. Which among yung favorite mo ah, lutuin? Whether request yun ng kids or pag naisip mo lang talaga pag ito niluto mo, ay, sarap ng buhay.
Personal favorite ko kasi talaga, sinigang na ulo ng salmon. Yung ulo talaga ng salmon, akin yun eh. <laughs> Mag-agree ka ba dito, Chef Tato? <laughs> Di ba? Um, lalo pag ganitong maulan, it is my comfort food. Pag nagluluto ako, syempre, iisipin ko anong gusto ng mga anak ko at ng asawa ko, di ba? Pero syempre, isipin ko, ano ba munang gusto ko? And then, doon magre-revolve yung magiging menu ko for, for the night. Dapat yung gusto ko muna. So talagang, pag, naha, pag nalulungkot ako, gusto ko maging masaya, sinigang na ulo ng salmon talaga. Tapos meron kang patis na may sili, na may konting kalamansi, tapos may init na kanin.
Thank you, Chef.
Excuse me po, kakain na ako.
Ayan na, parang mag-walk out ka na para kumain ng
Kasi nakita ko na yung buffet, hinahanda na kanina eh.
Tapos, thank, ah, thank you.
Yun po.
Actually, meron din ako isang question. Kasi syempre, when Judy Ann started, yung nakita niyo yung mga ad niya kanina, talagang bagets na bagets, di ba? Young cook na young cook talaga. And until now, di ba? So, question ko lang is, what do you have, what what would your advice be to aspiring chefs, um, home cooks, lalo na yung mga bata ngayon?
Basta luto lang. Don't be afraid to make mistakes. Okay lang magkamali kasi nakakain mo naman eh. Basta edible, kainin mo kasi doon ka matututo. I mean, Judy Ann's Ki- yung, yung, when I did, when I created Judy Ann's Kitchen, in my mind, I wanted to inspire people na okay lang magkamali sa kusina kasi nangyayari naman talaga siya. May nasusunog, nakakalimutan mo, hindi pala bukas yung apoy ng kal- kalan mo, na hindi na pala kumukulo yung baboy mo. So, nangyayari siya and it's okay. It's okay to make mistakes because matututo tayo dyan. And before you know it, nag-evolve ka na, nagta-try out ka, pa, ka na ng mga mas um, komplikado pang recipes and dishes. And hindi mo malalaman kung sino yung mga taong na-inspire mo at kung sino yung mga taong napapasaya mo kasi ikaw yung nagluto. At saka skill siya. Skill ang magkaroon ng kaalaman sa pagluluto at ah, kahit magprito ka ng itlog, skill yun eh. Kasi yung iba nga nakakasunog ng tubig eh. Tubig na lang yun, nasusunog pa. So meron talaga na chance na maraming pagkakamali, but it's totally fine.
Paano yun?
It is totally fine because we all learn from our mistakes.
Ganda.
Ganda.
So, may gigil ako itanong to kay Miss Judy Ann. Nakimiss na rin ako. Kasi tinanong ko siya kay Chef Jackie kanina. Pag nanay talaga, ito yung tanong kasi gusto namin ma-achieve yun eh.
Oh.
So, busy ka in your acting career. You started Judy Ann's Kitchen again. Dami nating projects together. How do you balance it all?
I don't know.
Patay tayo dyan.
<laughs> Hindi. Alam mo, sa totoo, um, kapag gusto mo kasi yung ginagawa mo, lahat ng ginagawa ko sa buhay ko ngayon, gusto ko, mahal ko, may passion at buo-buo ang buong buo yung trabaho binibigay ko. Hindi ako nakakaramdam ng pagod. More so, there's time management. Importante yung time management and yung support mo with your partner. Siyempre, sisiguraduhin mo you spend time with, uh, with your kids, each one of them, kasi ang mga anak namin, five years apart ang pagitan ng bawat isa sa kanila. So, iba-iba talaga sila ng level ng pag-iisip, iba-iba na sila ng mga problema sa buhay. Uh, so, you actually spend quality time. Nagde-date si Rai at saka si Lucho, nagde-date si Rai at saka si Johan. Kami din ni Johan, nagde-date kami. I mean, those are memories na hindi mo mabibili sa Toy Kingdom, na kahit na hindi mo din mabibili sa mga apps. Hindi mo sila, hindi sila online. It's, it's a memory that you create with your family na hindi mananakaw. So napaka-importante sa akin nun. Kaya importante rin sa akin na properly scheduled ang bawat trabaho ko. Meron akong at least pahinga na isang araw in, in between of my working days kasi kailangan kong i-reset yung sarili ko. At the same time, makapagbigay ako ng oras sa pamilya ko, sa mga anak ko. Ah, sorry, ang, ang madaldal po talaga ako. Hintayin niyo kapag naka-wine ako, mas madaldal ako. <laughs> Pero I make it a point, pag may pasok, I make it a point, ako yung gigising sa kanila, ako yung gagawa ng pagkain nila sa umaga, sasabayan ko sila sa almusal, ihahatid ko sila sa first days of school nila. I make little notes sa mga baon nila. Same goes with with my husband. Lalagyan ko rin siya ng notes. I mean, little things of, of um, letting your family know that you think of them and how much you love them just makes me happy. And hinahanap pala nila yon, yung mga notes na yon. Ha? Nalulungkot sila kapag wala yung notes. So, nava-validate naman yung puso ng pagiging nanay na, ay, okay, meron naman palang napupuntahan yung pagising ko sa umaga kahit dumadami na yung wrinkles ko at lumalalim na yung eye bags ko. Okay lang naman, basta para sa pamilya, gagawin mo talaga. And it's a fun bonding activity na kailangan mong i-instill sa kanila eh, because those are the things na ipapass din nila pag nagkaroon na sila ng pamilya nila. Pero sana hindi pa naman, di ba?
Thank you. Thank you for sharing that
Thank you!
Thank you.
part of you with us. Ako ngayon ko lang nalaman yung, may, yung that side of Judy Ann, di ba?
Thank you. Yes, yes, yes.
Okay.
At saka, sa mga
Oh, lilipat na naman tayo sa bagets.